Ang Pangako ni Lolo, isang kwento ng buhay sa bukirin. Si Lolo Ben ay isang matandang magsasaka na nakatira sa isang maliit na bayan. Isang araw, tinanong siya ng kanyang apo na si Marco, "Lolo, bakit po hindi niyo kami iniisip na maghanap ng magandang buhay sa syudad?" Ngumiti si Lolo Ben at nagsabi, "Alam mo, apo, matagal ko nang pinili ang buhay dito sa bukirin. Dito ko natutunan ang tunay na halaga ng buhay. Ang mga puno, ang mga halaman, at ang mga hayop, sila ang mga kaibigan ko." Dahil sa mga salitang iyon, napaisip si Marco. Lumipas ang mga taon, at nagkaroon siya ng magandang trabaho sa syudad. Ngunit, sa bawat pagkakataon na siya'y uwi, palaging naiisip ni Marco ang mga simpleng aral na itinuro ni Lolo Ben. Nang pumanaw si Lolo Ben, naiwan sa kanya ang isang pangako, ipagpapatuloy niya ang buhay na itinaguyod ng kanyang lolo sa bukirin. Sa huli, napagtanto ni Marco na mas mahalaga ang mga